Kapatid, ano ang goal mo sa buhay ngayon? Eh kung sabihin ko sa iyong suportado ka ni Lord, ang saya pakinggan, di ba? Sa bawat season ng ating buhay ay nagkakaroon tayo ng goals at syempre gusto natin magtagumpay. May mga goals tayong sablay para kay Lord at may mga goals namang fully supported tayo ng Panginoon. He often provides reassurances and guidance in various ways. Narito ang mga senyales na we are encouraged and supported by the good Lord sa kung anumang goals meron tayo ngayon. 7 signs that God is encouraging you to continue your goal. Number 1, peace in your heart. Malalim na lasting peace about your goal. Kahit marami kang challenges, it can be a sign of God's approval sa Philippians 4 verse 7, and the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Number 2, confirmation through Scripture. Subukan mo kumuha ng Bible ngayon. As you read the Bible, ginagamit ni God ang kanyang mga salitang nasusulat to confirm the direction na laan niya sa'yo. Psalm 119 verse 105, "Your word is a lamp to my feet and the light to my path," serving as a guide through your journey. Number 3, open doors. Kung gusto ng Panginoon na ituloy mo ang goal mo, nagbubukas siya ng pinto and He provides opportunities na aligned sa goals mo. Revelation 3 verse 8 says, "See, I have set before you an open door, and no one can shut it." Ni-indicate niya na may divine guidance and provision si Lord para sa iyo. Number 4, affirmation from godly counsel. Huwag mo sarilinin ang pag-iisip. Meron kang kakilalang mature believers ng Diyos sa iyong circle of Christian community. Tanungin mo siya. God will use him or her to give confirmation. Kung kanina sa Bible tayo naghanap ng confirmation, ngayon sa mga godly counselors naman. Sa Proverbs 15 verse 22, ang sabi, "Without counsel, plans go awry, but in the multitude of counselors, they are established." Number 5, alignment with God's values. Kapag ang goal mo aligns with biblical values such as love, service, and integrity, may nanalo na, kapatid. I-claim mo na yung goal na yan. Considered achieved na yan. Sa Micah 6 verse 8 reminds us, "He has shown you, O man, what is good, and what does the Lord require of you, but to do justly, to love mercy, and to walk humbly with your God." 6.
Strength and endurance. Nung late last year, 2024, nakita ko may ultramarathon ng March 2025. Luneta hanggang Tagaytay, tatakbuhin 60 kilometers. Sabi ko, "Lord, bigay mo po sa akin ang goal na ito. Ikaw po ang itataas ko, i-glorify ko." Ano ba ang gusto kong patunayan? I will run to you, Lord. 2 years ago, lubog ang moral ko kasi may stage 4 cancer ako. Gusto kong patunayan na ikaw ang Diyos kong buhay. Ikaw ang aking kalasag, ikaw ang aking muog. Nasubaybayan nyo naman siguro, backread po kayo sa page na ito. March 1, tinakbo ko Luneta hanggang Tagaytay without feeling any pain. Nagla-live po ako dito sa page habang tumatakbo. Nananalangin, nagpupuri. God provided me the strength to persevere even when the journey is tough. Bago po ako nagkasakit, hindi ko naman kilala ang Panginoon. Pinagaling niya ako sa sakit na stage 4 terminal cancer. After 2 years, pinatakbo niya ako Luneta hanggang Tagaytay. Guys, not by power, not by might, but by the Spirit of the living God. Sabi niya sa Isaiah 40 verse 31, "But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with the wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint." Number 7, answered prayer. Count your blessings, kapatid. Kapag sinasagot ng Diyos ang mga prayers mo related sa iyong goal, sobrang linaw na sign yon. Sa 1 John 5, 14 to 15, nakasulat, "Now, this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He hears us." Sa pagpupursue ng iyong goals, seek God's wisdom. Ipagpatuloy, padayon, through prayer, trusting in His faithfulness and sovereignty. Lagi mo tandaan that His plans are for your welfare, to give you a future and a hope. Sa Jeremiah 29:11. Stay committed to seeking His guidance and remain obedient. Patuloy na sumunod sa kaniyang leading. Sige kapatid, manalangin tayo, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng Panginoon. Dear God, lumalapit kami sa iyo, Panginoon. Hinahanap namin ang iyong encouragement at guidance sa pagpapatuloy namin sa aming mga goals sa buhay. Thank you sa iyong presensya sa aming buhay at sa pag-ibig mo sa amin na hindi matatapos. Tulungan mo kami magtiwala sa iyong timing sapagkat alam naman namin na ang iyong plano ay for our good. Kahit hindi ito ang desire namin, alam namin mas higit ang iyong plano. Grant us to overcome obstacles, mga hadlang sa aming goals. Bigyan mo kami ng lakas na magpatuloy, kaagapay na puso naming mapagpasalamat. Alam namin kasama ka namin sa aming journey, Lord, at kami umaasa Mula sa iyong tulong, makakamtan namin ang goal that you set before each one of us. Salamat sa iyong katapatan. Basbasan mo ang aming pagsusumikap, Lord Jesus, at ikaw ang itaas namin, i-honor namin, i-glorify ka namin sa lahat ng aming tagumpay. Sa iyo po lahat ng papuri at pagsamba, o aming Panginoon. Sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen.